So hi guys, ngayon sa panabatong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, ito yung dineliver natin nung nakaraan sa Tarlac.
Ito ginagawa namin.
Ayan ah, andito ngayon sila sir.
Pero pagka mainit na, nagagrab kami doon sa mga ano.
At magtitingin ng mga bougainvillea.
Magkano normally yung ganito?
Ayan.
Ito sold out po to siya, 18K. Depende na lang din po sa ano, sa customer. Ayan, wala akong ano ha, walang tago-tago 'yun. Wala po.
Ay, maganda yung rootstock niya, no?
Ito rin isa, opo.
Parang criss-cross.
Opo. Ano po siya, pagka ano, tumingin po kayo ng, kasi yung iba naman siyempre hindi nila alam.
So, yung mga tumutubo sa stem.
Oo, kinakatanggal po siya. Kasi pag hindi niyo siya ma'am tatanggalin, halimbawa itong tumutubo dito, siya yung pinaka-main, mas mabilis po siyang lumaki. Tapos ang mangyayari dito sa dinugtong natin, papayat siya. Para siyang maging bansot na siya dyan. Parang malulusaw na siya kasi ito na yung tumataba. Kahit pakain ko, inaagaw nila.
Naagaw.
Dahil siya yung original na.
Oo, silang original. Kaya ang lahat yan, kinukuha lahat ng tumutubo dyan. Yung iba kasi pag nag-deliver kami, nakikita namin doon nung una namin dineliver, nagugustuhan nila kasi nga may panibagong bulaklak, may kuwan sila.
So, ang tinatanggal parang ito. Ito to, hanggang dito.
Opo, opo. Opo.
So, okay.
Opo, ganyan po. Yan. Yan, ganyan.
Yung dineliver nyo doon sa amin, ang pagdidilig nun, every other day?
Every ano po. Opo, kasi doon siya nakalagay sa may arawan.
Oo.
Pero inalis niyo po ba siya doon? Hindi.
Diyan
Doon pa rin.
Ah, doon pa rin po.
sa tapat ng chapel, oo.
Ayun po, every other day lang po ang dilig niya. Pero kung nilipat niyo po kasi siya doon sa malilim, kasi pansin ko po doon marami pong part na malilim po, no?
Oo.
Pag nilagay niyo po siya sa lilim, mawawala po kasi yung bulaklak niya talaga.
Oo.
Mahuhulog po yun.
Ito maganda rin parang.
Yan, ganyan po. Mas maganda siya tingnan pag nakuan siya po. Kasi ito yung bago eh. Tapos may mga luma. Ito, nakita mo mga bago, tapos may mga luma. Pag nakita mo siyang tatanggalan mo siya, mas lalo siyang gumaganda.
Asan yung ano nga niya? Ah, ito. Ito na yung
Oo, yan ang
Yan yung mga bago.
bago.
bago,
Bago, opo.
Ah, okay.
oo.
Kaya kailangan tanggalin yung luma.
So, pag di siya tinanggal kasi,
Oo.
Mahihirapan po lumabas.
At saka ano siya, parang ang pangit tingnan na humahalo. Tingnan niyo po, may lumalabas po mga ilan-ilan lang. Pero dapat pag katulad niyan, oh, mga ilan-ilan lang.
Mm.
Pag alam mo na siya na, kung minsan kasi ang ginagawa ko pag ganito, kinakalbo ko lahat. Para pag panibagong bulaklak nila, sabay sila.
Bagong lahat.
Parang ito, pare-pareho kulay eh.
Mm. No, kasi yan, kinalbo ko yan nung nakaraan eh.
Ah, ito bagong palit.
Bago siya.
Mm.
Bago.
Anong tawag dito sa variety na ito?
Ito yung Sakura Bilakan.
Sakura.
Pag gusto mo yung mga style bonsai, mamili ka na ng ano, ng mga bougainvillea na igagrap mo dito na parang gusto mo siya maging bonsai lang. Maliliit na ang dahon, ma'am. Tsaka maliliit na yung bulaklak niya.
Ah, okay. Mm.
Kasi kung ay idudugtong mo dito is yung mga ganito, mga malalapad ang dahon, malalapad yung mga bulaklak niya. Yung bracts na sinasabi, yung ganito bracts. Ito yung bulaklak niya, itong maliit lang. Ito na yung bulaklak niya, ito bracts.
Oo.
Tapos, pag yan ay igagrap mo dito, malaki ang mga,
Lalaki.
Tsaka hindi ano,
So, 'pag maliit ang dahon, ibig sabihin
oo,
nasisira yung team.
maliit din ang flower.
ang bulaklak niya, oo.
So parang ito, parang magkamag-anak lang yung shape nila. Oo.
Halos, oo. Pero tingnan mo yung dahon nito pag napabayaan mo,
Malaki na.
Yellow.
na malaki.
So, 'pag ganyan.
Ito naman ang technique dito. Ang technique naman dito, pwede mo ito tanggalin, ma'am. Yung mga malalaki. Pag maraming ang ano yan dahon, halimbawa maraming dahon, bakit kaya ang daming dahon, walang bulaklak? Tatanggalan mo yung mga matataba yung dahon. Tapos, titignan mo sa ilalim, baka lumabas na sa lupa yung
Yung ugat.
Ugat.
ugat niya. Kaya tumataba na siya. Tapos, kunti na lang yung bulaklak, maraming dahon ang ibibigay niya sa inyo.
Hmm. So, 'pag lumabas na pala ang ugat,
Eh, mataba siya, ma'am eh.
tataba.
Mataba siya. Tapos ito, paano ito, tanggalin na ito siya, tinatanggal ito. The more kasi na tinatanggal mo ito, tapos nagpe-fertilizer ka, ito lahat ito, bulaklakan niya yan. Wala ka na makikita din ano, minsan dahon, puro bulaklak. Ang katulad na, no? Hmm?
Ayun.
Ito maganda.
Oo.
Parang
Kapamilya po nito, kapamilya niya. Ito.
Ito maganda ito.
Opo. Oo.
Nasunog mo lang yan na <laughs> kaya
Ito, nung nag-graft kasi kami, buhay lahat ito, ma'am. Buhay lahat. So sa kwan ko na mag-fertilizer kasi nga gusto kong mabilis silang lumago.
mag-fertilizer.
Bulaklak.
Nasunog ko yung part na to kasi dito ako naglagay ng fertilizer. Nasunog ko tong part na to, sunog to lahat.
So, ito dapat kong tanggalin, parang gano'n.
Opo. Opo.
Ah, okey.
Opo. Lahat ito.
Ang rootstock ba pagka nagpalit-palit siya ng bulaklak, tumatanda rin ito, hindi na namamatay?
Ay, pakiulit nga, sir.
<chuckles>
Pagka tumagal, yung rootstock niya, hindi namamatay?
Ang rootstock. Hindi na mamatay. Ah, depende.
Sa lupa, oo.
Kasi kung minsan, mayroon siyang uang, ano ba yung tawag doon?
Ah, pusa-pusa.
Yun na nga, yung uang ba? Para sa
Yung parang dilaw siya na parang yellow na uod na ganito, gumaganito kalalaki, kinakain niya
Puti. Puti yun, ma.
Ah, caterpillar?
yung puno. Ay, mamaya may papakita kami doon.
Hindi po.
Hindi po.
Yung kumakain po sa nyog, yung sa ubod po ng
Iba naman.
Kaya
nyog, yun po.
Oo.
namamatay ang niyog dahil doon.
Ganun po yung,
Ah,
Opo.
opo, kinaka.
nagkakaroon dyan sa ilalim.
Opo.
Meron din po.
Lalo na po pagka na, ano, na, kuwari, na ligaw lang, na patungan siya dyan, na ano siya, yung lupa po na ginamit sa kanya, baka may uang, nasama po dito, kakainin niya po yan ng buo.
So para maiwasan yun, anong gagawin?
Tawag na pusa-pusa. Marami yun sa may lupa, bindibi eh.
Sa lupa nga, kaya nga yung ginagamit nga na lupa.
Paano maiwasan yun?
Pag ano, pagka, kaya nga kami gumagamit, kasi isa rin yun sa reason na namamatay, kasi kinain nga yung parte niya na ugat niya.
Ugat.
Isang reason pa rin doon, yung nabubulok siya dahil nga sa sobrang dilig.
Or na-stuckan ng tubig.
Na-stuckan ng tubig or, kasi kailangan, pag ganito mga bougainvillea mo, ang tubig, ang ano nyo dito sa mga gilid na to, kailangan malalaki, butas, kabilaan, o kung pwede pa, apat.
Butas. May butas din yan sa ilalim.
May butas yung iba sa ilalim, pero yung iba wala kasi gusto ko walang butas sa ilalim eh. Dahil kung may butas kasi kung minsan sa ilalim, doon unang lumalabas yung ugat niya, tapos hindi mo mapapansin, nandun na sa ilalim.
Umabot na sa lupa.
Mm.
Kaya gusto ko sa mga gilid lang ang meron.
At least nakikita kung
Ang nakikita ko. Yun, ganyan siya. Ito.
Yung ganitong ano, kung yun ay gano'n, eto magkano kaya yun?
Ito. Pag fully ko na siguro 30.
Hmm.
Hanggang 25 pinakakanon.
Hmm.
Pero ito wala pa naman akong inalokan nito.
Oo, hindi pa siya ganun ka ano eh.
Oo.
kayo nang gumagawa nitong ano, paso.
Ito, sinabi ko na sa kanya na wag na siyang gumawa kasi, Diyos ko, wala na siyang ano, wala siyang oras ah. Sabi ko sa kanya, yung mga kawa na malalaki siyang gumawa. Kaya lang nung time na wala siyang kasama, hindi pwede.
Ikaw gumawa yan dyan?
Yung ganyan, oo, yung ganyan kalalaki.
Ah, po yung mga kawa po. Basta bilog po. Basta bilog.
Opo, eh, mabigat, mabigat po doon. May mga nagawa nga doon pero hindi niya natapos. Sabi ko sa kanya, wag na kasi wala siyang kasama. Tapos parang hinindaya yung ganito niya, no? <laughs> Minsan.
Kabubuhat ng mga mabibigat kasi.
Oo, sabi ko, wag na, mag-order na lang ako. Ito mga order ko na itong mga box na to. Parang inano ko siya na box na lang.
Mm.
Para hindi masyadong
Mas okay itong ganito kaysa yung kawa.
pareho naman din, sir. Kaya lang doon sa, kailangan ko rin yung mga kawa na yun kasi kailangan ko sa malalaking puno.
At saka mas hinahanap ng customer din.
Ito naman, gumagamit ng ganito para sa type bonsai. Bonsai type lang.
Mm.
Naglalagay, nag-ano ng ganyan. Ito, nung nakaraan ko nito.
Eto sakura din 'to.
Opo, ma'am. Sakura din yan. Ito sakura din to. Oh. Ito, kinalbo ko na to nung nakaraan, pero pinaalam ko muna sa may-ari. <laughs> Kasi, opo, yung may mga yellow na tag na yon, meron na may mga may-ari.
Ah, mayroon na may-ari nito.
Eh, sabi ko, ano, kasi ang balak ko kasi dito, nung yung binili ito kasi, ang balak ko pa sana dito, kuhanan ko ng mga sayon. Kaya hindi talaga ako nagtitrim, hinayaan ko lang na bumagsak siya.
Kasi, eh, paano 'tong mga 'to, yan.
Ito, naguntingan ko na ito, ma'am eh. Naguntingan ko na siya. Dito na ako banda. Naputulan ko na, oh. Wala na po. Naputulan ko na to.
Hmm.
Mamumulaklak yung simula dito hanggang dito. Noon punong-puno ng bulaklak ito eh. Sabi ko dun sa mga may-ari nito.
Ba't hindi pa nila kinukuha?
Nasa US po siya, ma'am eh.
Hmm.
March pa yata ang deliver nito. Sa Atimonan, Quezon.
March or February.
Ito nagpapaalam ako kung gusto niya, 3 months ko siya na pabilog na. Tatanggalin ko na yung mga
Hindi niya sila sinadya sa pag-aalaga.
pag-aalaga. Depende na po yun sa Customer namin.
Kasama naman na.
Kasi
Basta mababait lang, basta hindi naman.
pwede nating ano eh, itong ikabit yung parang ano.
Opo.
Ika-graft. Pwede i-graft yan, di ba?
Opo. Opo.
Pag magagraph kayo, ano ang dapat haba nung ano, kuko?
Ah, ganito lang.
Tatlong ano lang.
Oo, dito kasi makanto eh, masinsin kasi to.
Dikit-dikit.
Oo, bale ganyan lang. Dito ka magpuputol. Sa ganito. Yan.
Huwag masyado mahaba.
Hindi kasama ang tinik.
Hindi, kasi kung minsan kasi kung sama mo kasi ito, ma'am, ano eh, kung nagkamali ka, tamaan din yung kamay mo.
Sugatan ka.
Yan, ganyan. Okay na to.
So, babawasan siya.
Paano nyo nalalaman yung taas at baba?
Ah, kasi yung ang tinik niya sa taas. Basta yung tinik niya sa taas, ang dahon sa baba.
Dahon. Kasi pag nabaligtad, mamamatay yan, di ba?
Tapos, oo.
Opo.
Basta ang tumutubo ang yung nodes nung ano, nung sanga nasa ilalim ng tinik. Yan ang palatandaan.
So, dapat dito i-graft.
Dito ka ay, ito yung tinik eh, ayan oh. Nasa ilalim po siya. Ito yung tinik. Ito po yung tinik, kinuha ko na po ito na.
Oo.
Nasa ilalim po yung sanga niya.
So, dapat dito.
Dito po. Kaya nag-iwan ako ng ganyan kalapan. Ganyan siya. Kinuha ko to kasi hindi nito kailangan. Kasi dito tayo magtatasay. Ganyan. Tasa tayo doon ta.
Sige nga, punta
Magtatasa tayo tapos hindi lang ako. Lahat tayo. Kasi maraming blade naman doon. Hanap muna tayo ng mga gagamitin. Ito, red yun. Tapos ito magbuha tayo ng yellow.
Anong variety yan? Yung yellow?
Ah, yellow fantasy ito. Yung kinuha po natin kanina, ganyan. Ay, yung ginamit ko dun kanina, ganyan ang kulay.
Tama ganito.
Oo, red.
River sand dito sa Zambales.
Ibig sabihin, ito yung mga tira-tira sa construction?
Ano po yung binibili pong buhangin, yung ginagamit po pang palitada?
Alam bang yayain, kaya nahanap ko kayo na umaga si Ventura.
Ganito po.
Kaya saan ba yung ano, sabi ko, at kukuha kami ng ano, pupunta kami sa ilog. Kukuha mismo ako ng ano.
Yung river sand.
Yung mga tarantino,
Ang ano kasi ma'am, ang river sand kasi na alam ko, ganito ang itsura. Ano ba yun ha? Ganito po, yung mas maliliit pa dito. Ito po kasi medyo malalaki ito na patay na bato.
Ah, may bato-bato.
Ano po siya yung patay na bato? Yung magaan lang po. Yun po ang alam ko kasi na river sand. Pero nung nagtanong-tanong po kasi kami dito, ang river sand lang po dito is yung buhay.
Maliliit pa siya.
Yung para po siyang graba, pero kasi hindi po yun pwedeng gamitin kasi po
Hindi naman, maliliit talaga.
kahit po maliliit, hindi po siya pwede kasi opo, pagkabuhay na po na bato, hindi po.
Yung ganito. Ah, hindi pwede. Kasi, buhay, mabigat.
Ano po siya, pagka naarawan, mainit po yung bato. Mainit po siya, hindi po siya maganda na ilagay sa ibabaw o ihalo.
Ah.
So, ito, parang
Punta ka doon.
Yung cat litter nga, tama.
Doon ka malapit. Yung ganito mo pag gusto mo ano.
Ito po, oh, yung halo dito, mabuhangin na malupa, tapos mabato.
Kung gusto mo halimbawa dito ka banda. Di ba nandito ka?
Para hindi mag-stuck yung tubig.
Pag nagagrap na sila doon, kahit malayo ka, ganun mo.
Oh, kitang-kita mo yung kamay ni JB
Mm.
Ang galing naman ng cameraman ko dun ah.
kung saan banda, no? Na?
Ano kung saan ang lalagariin mo?
Ano po yan? Depende na po sa magagraph kung paano po niya i-design na ano po.
Ah, de-design sana. Okay.
Ito po kasi, ano ko lang po to. Example ko lang, pero hindi po talaga dapat dito dapat mag-graft kasi hindi po maganda na mahaba to. Dapat mga banda dito, tapos mag-graft ka dito, tapos dito.
Mm. For purposes lang o pala.
Opo. Kasi pagka nag-graft ko na to dito, puputulin pa to ni mama dito eh.
Mm.
Mag-graft siya. At saka maganda po mag-graft ng ano, sabay-sabay po lahat. Hindi po maganda yung mag-graft ka dito ngayon, tapos mag-graft ka sa susunod na araw dito naman sa kabila. Hindi po siya sabay-sabay na makikitang buhay.
Pero kung minsan, siyempre kasi
Oo, busy talaga, yung pwede.
tanggalin mo ito kasi makakasagabal sa pagapang.
You know?
Di ba?
Dapat di ko na tinatanggal yung tinik eh.
Kaya maraming sugat yan eh. Kasi hindi nagtatanggal ng tinik yan eh.
Ano po kasi, pag nagmamadali ka, matrabaho na magtanggal-tanggal.
Yan.
Kala mo minsan patay na, no? Pero buhay pa pala. Ano?
Opo.
Buhay pa po siya.
Ah, ito, tinan mo.
Pagka binalatan niyo po, makikita niyo kulay green or ano po yung kulay niya.
Oh, tinan mo, akala mo patay, pero oh.
Pag ganito po, yung sinasabi po namin na pwedeng tatlo or apat na dahon. Pag ganito po na medyo hiwa-hiwalay. Yun doon po kasi kanina, dikit-dikit.
Dikit-dikit.
Kaya ano nyo lang po na, ano, hindi siya abot na isang dangkal.
Kaya? Kaya mo?
So tanggal lahat ang dahon.
Dito, oh, punta ka dito.
Opo, para makita
Tsaka
Kunin mo yun.
nyo.
tinik.
Opo.
Lapit ka doon.
Yung tinik, depende na po sa inyo. Si mama kasi talaga tinatanggal yung tinik. Ako hindi na po natatanggal.
Oo.
Pagka tinanggal niyo po kasi yung tinik, mas ano siya matingnan.
Ayan. Kita si Sir. Oh, yan, oh. Ito ka, oh.
Hindi kayo masusugat, ganun.
Yan, oh. Kita sila. Kita sila lahat. Yan.
Parang nagtatasa ka lang sa ano, kabilaan.
Tapos, lapit ka kay GB kasi hindi maririnig ang boses ni GB yan.
No. Tapos mas maganda po pagka ano, nagbalat kayo ng mas mahaba. Yung binalatan niyo po siya ng mahaba, tapos ilulubog niyo kasi yan po yung maghihilom. Kung mas malaki po yung binalatan niyo, mas malaki yung kakapit doon sa dito sa idudugtong natin mamaya. Mas ano siya, mas kakapit siya ng gusto ko mas mahaba. Pero kung sobra-sobrang haba naman talaga na hanggang dito, mahirap naman na siyang ilubog or itusok. Kala mo naman nakipagkarerahan yung motor.
Tapos ang Paul, sir, ah. Sunod, ikaw na rin.
<laughs>
Mas maganda po kasi talagang ano, sir.
Tapos ano ba? Dito sir, tingnan niyo po dito. Parang may layer po nung ano, balat saka yung puno.
Be, orong mo muna yung ano.
Ay, ikot ko po. Try ko iikot.
Ped, orong mo yung ano, Ped.
Ayan.
Yan.
Para makita niyo.
Ito po. Manipis lang po yung layer. Parang balat, tapos may puti, tapos itong puno na. Kunin nyo lang po to. Yung manipis lang na part na yan.
Balat.
Opo, yan. Kunin nyo lang po. Ayan. Kasi malalaman nyo naman po kung balat yung nakuha nyo, may kasamang ganito pag matigas. Pagka nagsama po kayo nito, matigas talaga.
Ah.
Pagka malambot lang, balat lang po yung naano nyo. Hindi rin naman po masyadong maganda kung sobrang nipis naman yung makukuha nyo. Dapat yung medyo, ano po, medyo may laman din. Ayun, no? Medyo makapal siya ng kaunti. Pero malambot pa rin siya. Tusok nyo lang po ganyan. Kailangan po lahat po nung binalatan nyo. Ayan po. Yung binalatan kailangan may lubog po.
Nakalubog.
Nakalubog. Kasi kung di nyo po malulubog yan, yan po yung mabubulok.
Yung ibang nakikita ko pinapahiran nila ng aloe vera o saging.
Tinutusok po nila sa aloe vera.
Oo.
Matrabaho kasi siya, sir eh.
Ah.
Ang ano naman po kasi sa aloe vera, kung bakit nila tinutusok, para hindi kagad madry yung sayon.
Oo.
'Di ba po naghiwa tayo nito.
Ah. Oo.
Kung minsan po kasi maghihiwa pa sila ng iba para sabay-sabay yung pagtusok.
Ah.
Ito pong hiniwa natin para hindi po kagad sila mag-dry, lalo na po kung tanghali kayo nag-graft or mahangin. At yung iba po, pwede siyang lagyan ng aloe
Pwede mo siya lagyan talaga ng ganun.
So, dapat pagkahiwa diretso na siya agad dito,
vera.
Kaya
Tusok nyo na po.
hmm.
kailangan mabilis, sir. Kasi sa umpisa kasi mabagal ka eh.
Mm.
Ang kailangan mong gawin, umaga or hapon na ganitong oras ka magpa-practice.
Months.
Opo.
May bulaklak na yun. <chuckles>
Ah, puputulin ni mama yan.
Ah, opo.
Puputulin mo yan, di ba? Sabi mo dito ka mag-graft.
Hindi, sige lang.
<laughs>
Hindi naman lahat. Ang dami pang gigirapan dyan. Ako dito. Eh, lagari natin yung dito para lahat, pwede, bawat sa isa sa kanila na sino gusto mag-practice, pwede.
Hindi talaga niyo mag-try.
Di ba sir, marami kayo, ano, sabi mo, marami kayong bougainvillea na binakod.
Marami po kayong ano doon. Nakita ko, ang daming puno.
Marami po pwedeng gawing rootstock.
Oo.
Kung mga 100 siguro meron.
Ganda nga eh.
Oo, yun.
Meron, sabi ko sa'yo ma, meron doon. Lalo na yung sa may kalsada pa sa labas.
Pang-display nyo na yun, ma'am, sa ano, doon sa kanyo.
Kaya kahit araw-araw baka dalawang graft ka.
Puno. Oo.
Dalawang puno ka lang, okay na yun.
Good ka na.
Bawat po. Sabi ni GB kasi, ang ganda daw doon sa inyo kasi ang mga puno daw doon ang lalaki. Parang matagal na matagal na daw yung mga puno.
Alaga sa dilig yung nandun.
Sabi niya, ma, ang ganda ng mga puno, ma, ang lalaki ng mga puno, ma.
Kapal.
Kaya lang, may kung gusto niyo talaga na maglagay ng ganito, alam mo maganda yun eh.
Tagal.
May mga puno kayo na malalaki, tapos mayroon kang area na kahit na sabihin mo lang na 300 square meter o 200 square meter, na open siya, na walang puno. Yun naman, puro bougainvillea ang nakalagay.
Yung part po na ano, nabagsakan ng ano, nabagsakan ng, yung naputol na puno doon, bumagsak.
Mangga. Mm.
Oo.
Pwede yun doon.
Ganun, doon nyo lang sila ilalagay. Basta, mapapansin naman ninyo sa kalaunan kung saan sila magandang ilagay eh. Kasi kung medyo sa silong at nakita nyo yung hindi masyadong maraming bulaklak, ililipat nyo dun sa medyo mainit.
Yung ibang pinambakod namin, hindi namumulaklak eh, dahil malilim.
Malilim nga siya.
Malilim. Oo po, nakita ko nga po.
Pero malalaki, malalaki siya.
Oo.
Pero pwede pang gawing rootstock yun.
Oo, opo.
Yung alin po?
Yung mga yun.
Opo, opo.
Oo po, yun nandun sa may kalsada, lalo na sa may tabi ng malapit sa gate.
Oo. Oo.
Ang ganda yun nandoon. Ano po ba yung lupa niya doon, clay? Ay.
Sandy loam.
Tapos ano na?
Ah, sandy loam.
Ah,
Parang may halong buhangin at
Buhangin.
oo, yung maganda nga siya kasi madali lumabas pa yung ugat niya.
saka ano.
Tsaka halimbawa kung maggagawa ka ng rootstock na gusto nyo, ganito lang siya kataas at maraming mga sanga na mga malalaki, pwede nyo putol-putulin, tanim nyo siya, basta wag na magbaliktad.
Ay, pagka ano pala, pagka grafting tape yung ginamit niyo, pwede niyo nang kahit hindi talian. Kasi maano naman. Ayun. Angat niyo po. Yung blade. Yan. Baka po masugat. Yun.
So, kailangan walang nakalagay.
Yan. Apo. Yan.
Okay.
Okay siya.
Siya yan, Sander.
Sanders! Sander! Sander! Come. Oh, guide mo siya.
Ano kung maano?
Ah, ikaw dito sa kapit.
Ano naman? Red naman.
Nilapit mo doon para makita mo.
Come.
Ano niya?
Oo, tapos pag mayroong ano, rootstock yun na yun na may ugat na.
Compare sa mas mahaba. Kasi kung idudugtong nyo po yung mas mahaba, like for example po nito.
Ano pa yung kaya yung mga sanga nun? Bawat sanga nun na hindi nyo na kailangan doon sa pag-graft nyo kung gusto nyo mga ganito
Nag-try na po kasi kami magdugtong ng mas mahaba.
yung iba.
Yung mga ganito po.
Lahat ng mga sanga na yun.
Pagka nagdugtong po kasi kayo ng ganito, ang bubuhayin po kasi ng puno, mas malaki, mas matakaw po siya.
Putol-putol nyo ganito or gusto nyo ganito. Pero mas maganda may matatangkad, may medyo mababa.
Ah, hindi na po mas matagal, mas matakaw po siya sa sustansya.
Kasi yung layer ng mga itatanim nyo, merong ganito katangkad, merong ganito kababa.
So, ang mangyayari po, magkasanga dito, hahaba. Mas parang nagwo-wild
Ay, iba-iba rin.
Para yung contrast ng taas nila, pag
po, hindi siya ganun kaganda tingnan. Kontrolado yung Opo.
Sige, tanggalin mo yung ano.
nag-design na kayo, halimbawa, pag nag-design na kayo dun sa
Tanggalin mo yung
So, mas maliit, mas maganda.
may area na resort na yon, may mataas, may medyo mababa.
Kaya ang advice lang po namin mga 3 or 4 na dahon. Kasi doon po kasi magkakaroon ng sanga eh, doon sa dahon na yun.
Ilapit mo pa sabi ko sa'yo.
Ano yun, nakatanim sa lupa? Yung na yun?
Opo. Mga pag nag-deliver dito yung hunter, tapos wala siya dyan, tapos wala
Baka po mahirapan kayo pag ganyan. Maganda pong hawak ganito.
Ah,
kaming
Pag ganito.
rootstock siya na
rootstock siya.
Pag ganito.
Pag wala kaming ano, itatanim
sa labas, ano.
Opo, pag ganyan ang hawak po.
ko lang dyan.
Mas matigas po ang ano eh.
oo, habang hindi pa siya gagraft.
Oo. Kasi kung minsan, halimbawa magde-deliver ang hunter namin dito, ilalagay niya lang dyan. Sunod na linggo, nandito na naman siya, mga isang linggo.
Yan.
Deliver naman siya, nakita niya yung mga deliver yung nakaraan. Nandiyan pa rin, ginagawa ko araw-araw ko lang dinidiligan.
Kung matigas po siya, tanggalin natin itong tinik.
Kasi nga, hindi ko maharap ni dyan.
Tinik.
Hindi ko rin maharap na itanim ko.
Ah, dinidiligan niyo pala yung rootstock.
Mas malambot na yan.
Oo, pag hindi natanim, diligan mo siya araw-araw, kailangan nasa lilim siya, di ba?
Ayan. Hindi pa po.
Diligan mo siya, oo.
Mas maganda po kung iabot nyo hanggang dito yung pagbalat.
Kasi kung hindi mo siya, hindi siya pwede ibabad, pero kailangan diligan siya.
Eh, medyo haba. Yan.
Lagyan mo siya ng mga damit sa taas para hindi siya madaling mag-dry.
Medyo lubog nyo konti. Yan.
Pwede, para makita mo yun sa kamay niya, ipalaki mo.
Yan.
Oo, si Sander.
Kabila.
Ayan.
Level 500 sa Farmville yan.
Ha?
Hmm?
Farmville?
Sige pa po. Sige pa. Oh, yeah. Sige, sige.
The other side.
Ayan, okay na.
Okay na?
Apo, yan, manipis na.
Okay.
Ah, okay lang kahit isang side lang yung
Oh, both side.
Hindi po, dalawa na po yan. Apo, both na po yan.
And then you put it here.
Pagka isang side lang po kasi yung inanuhan nyo, kung saan siya nakatapat, doon lang didikit.
Okay, so, hawakan mo na.
Kunwari, nakatapat siya dito sa may balat lang, dito lang siya didikit.
Sa balat lang siya didikit.
Dito, pag humangin, babaliin niya. Kung dito lang naman siya nakadikit, ito matatanggal tong ano.
Okay.
Yung pitas pa. Yan.
Sa gitna.
Yan.
Okay.
Medyo mahirapan ka niya kasi may tinik dito. Dito ka na lang sa kabila. Dito.
Oh.
Kasi ito matigas to eh. Ayan, tama.
Ay.
Oh, masyado manipis. Sige lang. Oh, makakapal na po yan. Dito na lang, dito sa tabi. Yan. Sige lang. Sige po. Lubog nyo pa. Konti pa. Sige pa. Sige pa. Oh, pwede na po yan.
Oh, ilan?
Ingat na po sa ano, sa bill.
Queenie, ikaw naman.
Oh, i-ano lang muna natin. I-upa. Sige.
Pwede na.
Bukas, pag gagawin ko na doon sa Sawat. Bakasyon naman siya eh.
Ayun. Ayan po.
Eh, ito, mas mahaba bakasyon nito.
Pwede dito ka, Pet.
Ikaw naman.
Ano ka?
Ayan.
Ikot ka dito.
Okay na po. Oh, mama na si nanay?
Para ikaw na tumapos lahat nito.
Ah. Kala ko na eh, mamaya ka pa na eh. Sabi ko madami yan eh.
Ando doon na, nakahanda na.
Nakahanda na.
Buhat na lang.
Pwede ka na magtayo ng barbershop.
Marunong yan, ma'am. Gumagawa ng ano, cucumber lemonade.
Ma'am, pwede pa yung makita yung
Nang niya mag-iwa.
Ah!
tao.
Ilan na ang subscriber mo dyan?
Linisan na lang natin.
35 po.
Kunin mo na yung sasabi mo doon.
Oh, mga 35 po ang huling check ko yata.
Ay, hindi pa yung
Mga 35 po.
Oh, plus ano, plus 5 pa ngayon.
<laughs> Opo.
Hindi. Hindi, pag nagawa niya yung vlog, repost mo.
Kunin mo na yung nakalaylay na ganito tayo. Matigas ito.
Matigas ito.
Ah, pala.
Sige lang.
Yung dito sa kabila tayo, linisan na lang natin
Ah, di dapat may
Sa una lang po yan na
tayo.
ano, may name pala dapat.
parang matigas. Pag nasanay na po kayo mag...
Paano hindi mo nilagyan ng mga name?
Andun na po. Para, tapos kunin na natin sa ilalim.
No?
Pag sa inyo sir, pag nag-graft kayo, pwede nyo siya lagyan ng pangalan tapos date.
Mm.
Andun na po.
Para alam nyo po yung kulay orange, red, ang nilagay nyo.
Ano natin
Mm.
malinis.
Yan, okay na po.
Ay, naputol. Okay lang yan.
Ah po, okay lang.
Kanina kasi hindi ko makontak tayo, tinatawagan.
Ano mo lang. Yun.
Kasi papunta ko dito yung Lagyan na po yung pagkamatay. Kasi siya yung
Yung blade mo.
Here then.
nagtay, siya nagsabi niyan.
Oh, hindi ko saan mo.
Dito, dito kasi. Ay,
Siya kasama doon
Iwasan nyo na lang po yung tinik.
sabay yung may tinik.
Iwasan nyo na lang po dito na lang.
Kaya nga eh, sabihin niya sa kanya, sabihin niya man tay na sa kanya yan tay kasi siya nagtanim.
Ay.
Pag pumunta sa lupa ng kabila, hindi na sa'yo yan.
Okay na to.
Pero siyempre sa atin, wala tayong kwan dyan.
Bakit tinaniman mo, hindi mo naman sako?
Ayun. Kulang pa, lubog mo yung blade.
Nanay, kasi hindi siya sa bagay, siya nagtanim niya eh. Pero hindi nanay, kasi hindi lang naman nila naman binili yan ay.
Dapat lulubog yung blade.
Hmm.
Para pag ano, pagtusok. Sige.
Ayan.
Kasi kung gaano kahaba yung binalatan mo, ganun din dapat kalubog siya. Ayan.
Mm. Easy peasy. Lemon squeezy.
Grabe.
Easy. O, babalutan na
Balutan na lang ng
Babalutin na.
natin.
Sino magbabalot?
Oo.
Ha?
Interesado tayo. Noon pa tayo, hindi ako
Dad.
Hmm?
Saan
interesado talaga sa
Ay!
dito?
po.
mga pangyayari yan.
Sige lang.
Kinukuha lang natin yung kung sa atin.
Saan dito? Kay EJR na lang.
Tatama-tama na po kanina.
Ano
Sige po.
Di ba, ano ko rin yun.
Yan pa naman yata yung ginawa ko.
Oo po.
Kaya na po at oo.
Sige lang po, okay lang po. Basta magdikit lang po sila.
Bayaran ko naman. Minsan, ano mo naman, maniningil na yun sila tatay.
Tikit mo ba tabi?
Oh, 20 minutes yun, tagal ba yan?
Dad. Hindi na daw siya
Okay na po yan.
Alam mo,
mag-aaral.
Sige po, takaan nyo lang yun.
ilapit mo.
Kakapit po yan. Yeah.
I-pinutin mo sa gitna para mas malapit na.
Ayos na po. Tapos babalutan natin
Yes!
Oh, di ba?
ng plastic.
Dapat tandaan mo yung itsura. Babalik tayo dito.
Oo po, sige, hindi ko po yan ano, yung hirapan. Hindi ko po siya anuhan.
Nagawa ng pangalan, no?
Ha?
Kukitan.
Di ba meron kayong dalawang ginawang demo doon sa amin, sa farm?
Opo, yung may yung tissue. Tapos, ano po, naggawa ba ako ng demo?
Oo. Buhay na yung isa.
Opo.
Yung isa wala pang dahon.
Pero, naano po siya, green pa yung itong sayon. Or hindi na po. Baka po kasi patay na po yun pag ano, kasi matagal.
Ah, tingnan ko ulit. Kasi parang
Ilang araw na ba?
Pagka nakita niyo po na hindi siya nagmo-mold,
Hindi naman po.
Ah, pwede pa, opo.
baka buhay pa siya.
Kasi parang kailan lang naman.
Kasi mayroon talagang matagal lumabas ng
mabagal.
Opo.
mga, oh.
Kasi yung kabila may dahon na sila.
Pinakamatagal na isang buwan.
Oh.
Oh, yun yung sinasabi ko dyan, sir, eh, nakita mo? Yung kabila, eh, nabuksan na yung kabila, hindi pa.
Ito po pala pag walang tissue or walang parang saklob, ano, sa lilim. Sa ilalim ng mangga, sa garahe, pwede po siya. Pero kung sa direct sunlight po siya, maganda po lagyan niyo siya ng ano, paper bag.
Hindi pa tayo nakaano. Hindi pa kami nakabadminton.
Yung tissue po kasi, sino ba yun? May sample ka ba? Ma, pakita mo yung sample na may tissue sa loob na plastic.
Ayun yun nandun.
Ay, sige.
Yan, pinakita na sa amin doon.
Yung ginagawa ni Christian. Ah, pinakita na po. Tapos bukod po na sa tissue, lagyan pa ng paper bag.
Pag maaraw.
Opo,
Pag sa araw pala.
Sa araw.
pagka nakalagay po siya sa arawan. Pero kung meron naman, marami naman po lilim dun sa inyo, doon na sa ilalim ng mga puno. Huwag niyo na po siya itatago dun sa sobrang hindi naarawan kasi mas maganda po yung medyo naarawan sa konti.
Yeah.
Ayun na, nakita na pala nila. Okay na.
Ay, yung tissue na yon, kayo na
Ordinary tissue.
Oh.
or